Today ay sisilipin natin ang isang pamilya na ginawang bahay ang isang tunnel.
So guys, bago nyo panoorin ang video na ito, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na ang kikitain po ng video na ito ay mapupunta po sa pamilya po ni Tatay Rufino, kung saan po ang kanyang pamilya ay nakatira dito po sa loob ng isang tunnel. So malaking tulong po ang inyong pag-share at pag-like sa video na ito para matulungan po natin ang pamilya ni Tatay Rufino. Maraming salamat po.
Dito sa bayan ng Batangas City ay nakilala namin si Tatay Rufino.
Ako po si Rufino Evangelista, ang aking pong pamilya ay nakatira dito sa tunnel.
Sinong mag-aakala na sa gilid ng kalsadang ito sa Kumintang Ibaba, Batangas City ay may isang tunnel na ginawa ng mga Pilipino noong panahon ng pananakop ng Hapon, at ang labis na ikinagulat namin ay may isang pamilya na nakatira sa loob ng tunnel na ito.
So guys, andito tayo ngayon sa Kumintang Ibaba, Batangas City at kasama natin si Tatay Rufino. At siya ang padre di pamilya ng isang pamilya nakatira dito sa loob ng tunnel. At samahan nyo kami guys at ating silipin ang tahanan ni Tatay Rufino dito sa loob ng isang tunnel.
Wala na akong sinayang na oras at pumasok na kami sa loob ng tunnel na bahay. At grabe, hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Posible pala na gawing bahay ang isang tunnel.
So guys, nandito na tayo sa loob ng bahay ni Tatay Rufino. At kasama niya ngayon, kasama natin ang may bahay, si Nanay. Nay, ano po pangalan niya, Nay? Mami G. Wow, Mami G. Oh, so yun. So guys, ito yung tahanan ni Tatay Rufino. So Tay, napakaganda ng bahay niyo. Parang kung tutusin, para siyang ano para siyang lumang, makalumang bahay na pintura po ba ito? Ah, okay.
Pinahira ko na sa minto yan.
Ah, may semento po yan na manipis.
Manipis. Bago manipis.
Okay, napakaganda po ha, at least.
Dahil kung puro lupa, ano kon, yan, naglalaglag
So guys, ang pakiramdam dito sa loob ay malamig. Talagang iba yung pakiramdam. Hindi nyo kailangan ng aircon at hindi tatagos yung init dito ng araw kasi napakakapal ng lupa.
Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko sa aking nakikita. Sobrang napahanga ako sa bahay na ito. Pero naiisip ko na delikado ang kanilang kalagayan sa loob ng tunnel na ito.
So guys, ngayon itutur tayo ni Tatay Rufino sa kanyang tahanan dito sa ilalim ng tunnel at para makita natin kung papaano niya ginawang bahay at dito niya binuhay ang kanyang pamilya sa ilalim ng tunnel. So ito po, saan po kayo nagluluto?
sa labas.
Ah, sa labas po ang lutuan nyo.
Dahil kahoy. Ay, nung mura pa ang gasol, <laughs> hindi.
Okay. Okay po.
Ay, hindi na kaya.
Tapos ito po yung pinakalababo nyo.
Lababo, tubig, bayo.
Ah, may tubig din. Oh. Ano? So dito po kayo naghuhugas ng mga plato.
Oh, ito, yan, oh.
Okay.
So tay, ito yung hugasan nyo. Tapos, andito po yung mga lutuan nyo. Okay. Tapos ito po ang higaan nyo.
Higa ng bata yan,
Bata po. So, kayo po, 10 higaan nyo.
Yun doon.
Ah, dito po, tara.
Yung kabilang yun.
Puntahan natin. So, ito po ang higaan. Ito po, dito po kayo nahigang mag-asawa.
Oo, oh, dyan, dyan.
Okay, tapos yung mga anak nyo po, doon po sa kabila.
Isa lang yun ako dito.
Okay. Hindi po ba, ah, may pintuan naman pala. Okay naman pala.
Oo, may pinto, may panlaki rin.
Wow, ayos. Medyo ano nga lang talaga guys, pag matangkad-tangkad kayo, eh, medyo susuko-suko tayo.
Ay, di, yan lang. Kapag yan, ikaw na. Oo.
Okay lang po, makakalakad kayo.
Oo.
So, ito po ang inyong labahan.
Laban.
Alright.
Kaya buksan ko ilaw dyan.
Sige po, opo, ayun.
Yung
So, ito po yung labahan.
labahan yan.
Ayos. Yun nga lang, medyo madami pong ipis.
Oo.
Kasi tunnel.
<laughs> Ali kami siya yung nagbubumba din eh.
<laughs> Ayan. Opo.
Hindi yan lang ang punta na.
Okay, sige po. So, hanggang dito po yung inoccupy nyo na bahay, na tahanan nyo.
Ay, bali hanggang dyan ah.
Hanggang doon pa po.
Dahil na yan ang CR eh.
Okay po, sige.
Yan ang CR, hanggang dyan.
Ah, okay, CR. Oh, itong CR. So guys, ito ang CR ni tatay.
Yan ang CR.
So, wala nang sangga-sangga.
Wala. Wala na eh. Sino nga pupunta pa dyan eh. Wala namang.
Sila-sila na lang pupunta rito.
<laughs> Ay, mga kahoy yan, kahoy.
So, hindi na sinanggahan. Hindi na sinanggahan ni Tatay Rufino.
Panggatong.
Tapos ito po panggatong.
Oh, mga panggatong sa kahoy.
Ah, okay. So, yun nga lang, ano, talagang pag medyo matatakotin kayo sa ipis, eh, hindi kayo pwede dito.
Oh, yan ang sinasabi ko, iba na.
Grabe ito. Okay, ito po.
Yan.
Grabe. So, ito po, banyo. Tapos ito po ang inyong iniistakan lang po ng gamit.
Ah, wala, mga gamit-gamit na lang yan. Istaka na ng gamit.
So, hanggang dito lang po talaga yung ano nyo.
Oo, oh, yan oh.
Alright.
Ay, mga iniista ka na ng kaunting baso, basura.
Okay. So, ito pong tubig na to,
Ay, yan eh. Galing sa kanyan.
palabahan nyo, paglalaba.
Oo.
So, guys, so, tara. So, ang bahay ni Tatay Rufino ay hanggang dito. Actually, yung mga gamit niya, yung paglalaba, yung banyo. So, the rest, ito na po yung kabuuang tunnel.
Oo. Hanggang doon pa yun, sa kung masisilip nyo, mahaba yan.
Oh, so, okay po. Sige, tara. Tara guys, samahan nyo kami ni Tatay Rufino at ating puntahan yung kuweba o tunnel na ginawa nilang tahanan dito.
Sa unahan ng tunnel ay medyo malamig ang aming nararamdaman, pero pagpasok namin dito sa bandang dulo ng tunnel na ito ay nakaramdam na kami ng init at nararamdaman namin na medyo nagkukulang ng hangin dito sa dulo ng tunnel.
Ay, ito.
Letter U.
Pero ito po, napapasok nyo pa rin to.
Ay dati, eh, sarado na yan dyan, oh.
Grabe. Tingnan nyo.
Sarado na yan dyan, oh.
Guys, tingnan nyo. Ayan oh.
Yan, sarado na yan dyan, oh.
OMG.
So, nagsara na po, gumuho na po yung lupa.
Hindi, tinambakan ng magawa ng kalsada dyan.
Ah, okay.
Diyan ay tinambak yung kanilang mga kwan.
Ah. So, ibig sabihin, yung butas na yon at butas na to, pag tinawag sa isang butas po lang yan.
Isa. Oo. At kung kami hindi nakatira diyan, sarado na rin yan.
Baka sarado na rin po yung butas. Oo nga, no.
Oo.
Grabe. So, ito, mga iniimbakan ng basura.
Ito naman, ay ito naman, ikwan.
Ito po.
Basurang niya, galing na sa Lyceum na iba.
Ah.
Gumuguho. Mahaba yan, oo, oo,
Grabe. Napapasok nyo ba po yan?
Bayo, hanggang dyan lang kami nung kumuhan.
Ah. Pero hanggang dulo, kaya pong pasukin yan, napapasok nyo pa.
Ay, gapang na, mahirap na.
Ah, mahirap na po. So guys, tara, puntahan natin hanggang dito lang sa may dulo.
Gapang na. Gapang na yan.
Grabe.
Buti wala dito mga ahas.
Wala pong ahas dito o ano?
Wala.
Na baka mamaya may...
Ay, oh. Yan, yo, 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 yo.
So guys, dahan-dahan lang tayo kasi medyo...
Yan.
Ay, ito.
Yan.
Ayun.
Yan, basura na yan eh, oh.
Grabe.
Nagaling Lyceum yan, oh. Yan, ikakaliwa pa ng kaunti, kakanan.
Opo. Ayun.
At kakanan, kaunti na lang at wala na, sarado na.
Grabe guys, inyo. Talagang...
Yan, oh.
Imagine, ito po ay bato na talagang...
Oo, bato yan.
Paano po nabuo ito? I mean, panahon po ng Hapon.
Hapon daw.
Talagang binutas nila ito.
Ay, ito, ang nagbutas daw nito yung mga Pilipino.
Mga Pilipino po.
Bihag ng Hapon.
Ah.
Sabi,
Saan po ang tagos nito?
Kalumpang daw yan.
Kalumpang.
Oo, doon sa may RK. Kaya lang sarado na.
Sabihin, doon po sa may, parang sa may mismong ilog.
Oo.
Siguro po ito ay pag ang mga Hapon ay nadaong sa bangka, doon na sila dumadaan, ano? Parang di sila dumaan sa taas. I mean, safe na safe pala talaga sila.
Tagos yan sa Kalumpang. Kaya lang may sa gitna ng Lyceum, may open bukas yan, paibabaw.
Opo.
Ang kaso, sinarhan na ng Lyceum.
Ah, grabe. Hindi po kayo, grabe ang ano, ang creepy, no.
Sinarhan. Yan yung mga basura yan, galing. Ito, hanggang doon yan, gaguho yan ang loob. Pinatas ko lang, galing pa yan dito sa iba nun.
So guys, tingnan nyo tong ano, kitang-kita yung talab ng mga talim ng piko.
Ng piko. Yan o.
Ayan, makikita nyo guys, oh.
Yan o, yan o, yan o.
Kita nyo sa gilid ng tunnel.
Piniko yan, piniko.
Talagang imagine gaano karaming Pilipino ang gumawa at bumutas nitong tunnel na to para mabuo.
<laughs>
Grabing sakripisyo ng mga Pilipino, ano?
Kasi ang sabi na sa atin nung matatanda nung una, ay mahigpit daw yung mga Hapon nung panahon nandito sila.
Oo. So medyo mainit lang talaga sa loob ng tunnel kasi sarado na yung kabilang side, wala nang hangin na nadaan.
Oo, mainit dito. Oo.
At yan na, makikita nyo. Punong-puno na po talaga siya ng ipis din. Ayan. Grabe.
Medyo creepy pero
Yung mga tusok na bakal na yan, kami na naglagay dati niyan.
okay po.
Yan. Dahil ito yung ginawa namin ng unang talyer.
Matibay. Tibay din talaga, no? Talagang, oh my God.
Ah, tulad yan, oh. Ito naman, na baba ang tubig, yung pagtag-ulan-tag-ulan.
Ay, kaya po may ganyan.
Yan, meron yan.
Okay.
Yan, meron yan.
Kasi sa kuweba po kasi talaga, dyan po nabubuo yung mga stalagmites.
Oo. Yan, ikwan. Makikita mo na ang tubig.
Nagdadrap-drop po. Oh, hindi malamig po dito.
<laughs> Ay, oo.
Grabe, yun nga lang.
Pagtag-ulan.
Opo. Ganda, ayos din. Pero hindi nga lang, medyo mainit. Pero, tagal.
Ay, di, bira naman kami pumunta rito, laging doon na.
Doon lang po sa dulo. Okay po.
At laging maghapon bukas ang electric fan pag may bata.
Oo nga po.
Sobrang namangha ako sa aking nakita at hindi ko talaga akalain na sa labas nito ay may isang nakatagong tunnel na naging bahagi ng ating kasaysayan. At hindi ako makapaniwala na kinakaya ng pamilya ni Tatay Rufino na tumira sa ganitong klaseng lugar.
So, Tay, ano po yung history nitong tunnel sa pagkakaalam nyo? Dahil matagal na kayo nakatira dito.
Ang pagkaalam ko ito, noong panahon ng Tagapon, na ang gumawa nito ay mga bihag na Pilipino.
Mm. Pilipino.
Na po.
Okay.
Pero nung kwan, ang itaas ay naging radio station na ng mga Amerikano.
Amerikano.
Nung mapalis na rito ang Hapon.
Pero, paano nyo po ito na-discover, itong tunnel na ito?
Ay, bata pa kami. Dito kami. Ako'y Tagkawayan, ipinanganak. Pero dito ako lumaki.
Mm. Opo.
Ay di, bata kami, pinaglalaroan namin ito.
Mm.
Napasok kami diyan. Pagkagaling sa school, pasok kami rito. May dala
Oh, so naging palaruan nyo na pala tong lugar na Pero Tay, alam naman natin na hindi madali ang pamumuhay dito sa loob ng tunnel.
kaming ilaw dito.
Ano po yung nag-udyok sa inyo para i-try yung pamilya nyo dito sa loob ng tunnel?
Di kasi ako dati nagtitinda.
Opo.
Ang ngayon, nahihirapan akong babapanik ng aking paninda. Kaya dito ko itinirahan.
Mm. Ah, okay.
May bahay naman kami doon, isang kwarto lang na bahay ng aking mga...
Sa taas po nitong tunnel.
O doon sa kaitatasan.
Opo.
Bahay na matanda namin na isang kwarto.
Mm.
Dahil balo nga ako, kapisa ko lang yung aking tatlong anak noon.
Mm.
Ay di, yung tatlong anak ko nasa taas, ako dito.
Mm.
Kaya lang, yung bahay na yun, ako pa, doon na rin ang aking mga pamangkin.
Mm. Eh kay Mami G po. Mami G, kamusta po yung experience o yung sa unang pagkakataon na dito kayo titira?
Ayos po, tahimik. <chuckles> Tahimik po.
Ah, so okay. Nung unang araw nyo, unang buwan, hindi naman kayo nahirapan o okay lang sa inyo?
Okey lang po, kaysa naman po uupa at magbabayad ng ano.
Oo nga no, tsaka kakaiba, malamig, malamig yung hangin talaga sa loob.
Kasi ginawa naman ni tatay lahat para mapaano, Mapaganda.
Mahaba, ah.
Dahil ito nung una, walang pintura, <laughs> wala
Ayun.
Wala pa yan, batong anong
lahat.
Wala po.
batong-bato talaga kuya yan.
Ang bato, lupa-lupa yan.
Tsaka ano yan hong taas na yan ay gawa na ni tatay yan, yung design na yan.
Okay, talagang
Oo, tsaka rin mga pinto dati yan ay ano, kawa-kawayan lang.
Kawain lang ang pinto niyan dati.
Oo, ginawa talagang tatay yang mga ano.
Pero siyempre po hindi, sa iba hindi po ito kumbaga parang kakaiba na parang kung sila ang tatanungin, eh, hindi nila pipiliing tumira. Ang tanong ko lang po, hindi po ba kayo natatakot na baka mamaya yung tunnel ay gumuho, magiba o ano, hindi po ba kayo natatakot?
Sa ako hindi. Dahil ang katuwiran ko, matagal na akong buhay.
Oh. <laughs> So,
<laughs> Wala naman akong lilipatan.
oh, okay.
<laughs>
So yun po ang ano, kumbaga parang
Sa gitna ng aming pag-uusap ni Tatay Rufino at ng kanyang asawa ay hindi na niya napigilan ang kanyang kalungkutan na kanyang nararamdaman.
May alis dito yung anak ko. Kala wala eh.
Gustong gusto ni Tatay Rufino na maalis ang pamilya niya dito sa ilalim ng tunnel pero wala siyang magawa dahil sa hirap ng kanyang kalalagayan.
Ay, nitong pandemic, hindi naman makapagtinda.
Oh.
Di asa na lang sa bigay.
Pero kung ano tay, kung papipiliin talaga kayo at malay nyo, meron tayong mga kababayan na handang magbigay ng meron na labi sa kanila o ano. Kung papipiliin po kayo, aalis po kayo dito sa tunnel.
May alis ako. Dahil ng anak ko.
Para sa mga bata, no?
Hindi bali kung ako lang.
Opo.
Kaya ko.
Sa bata po.
Na yung bata.
Lumalaki, no? Ay, sa bagay, sa isang banda po, ramdam ko yung pakiramdam nyo na bilang isang ama, na nakikita nyo yung batang lumalaki, tapos dito siya lumalaki. Medyo mahirap sa isang katulad ni Tatay Rufino nakikita na lumalaki. Sabi nga po niya, di bale na lang kung siya lang talaga at silang mag-asawa, kayang-kaya nila. Pero sa
Hindi, sabi ko nga, umalis na kayo mag-ina, doon na kayo pumunta sa inyong probinsya, sa buhay, para hindi lumaki ang anak ko rito.
Hindi pwedeng iwan siya.
<laughs> Kaya kong buhayin ang sarili ko rito.
Hindi ko man maiwan.
So, kasi ang siyempre, ang iniisip ng marami, masaya kayo dito, nag-enjoy kayo, nandito kayo nakatira. So, hindi rin pala. Kasi alam ko din naman at kita din naman namin na hindi talaga madaling mabuhay sa ganitong klase ng tahanan.
Ba't nga hindi mabubuhay? Basta masipag ka, at saka kami sa nagkakalakal nga ako eh. Nangangalakal ako sa gabi.
So, ngayon lang, hindi kayo masyadong ano, gawa ng
Tricycle. Hindi, napatigil lang ako. Binaba ko yung aking motor. Ginawa ko.
Sarado.
Ay, sa ngayon po, ano po yung pinagkakakitaan niyo?
Wala.
Asa lang doon sa padala ng aking anak na kada isang buwan ni papadala, 2,000, yun lang.
Ilan po ba ang anak nyo ngayon? Ilan na po?
Iisa po.
Yung sa una, tatlo.
Nasa school lang po.
Sa unang asawa po, tatlo.
Bago ito yung isa, grade 1.
Ano pong nangyari doon sa una niyong asawa?
Ay, namatay yun, may sakit.
Ah, okay. So, pumanaw na po siya.
Brado agad sa puso. Ay, ang amin naman lupa, nung nabuhay yun, buhay yun, naibinta na amin na naibinta.
Kay Mami G po, isa po ang anak ninyo.
Oo, isa lang.
So, siya po yung kasakasama niyo dito lumalaki. So, sa isang banda, medyo mabigat din nga po na makita na lumalaki.
Wala akong problema doon sa akin tatlo eh. Dahil sila eh, malalaki na, may trabaho na.
Pero kay Mami G kayo po, kung papipiliin po kayo, kung halimbawa pong mabibigyan po ng pagkakataon na makaalis po at makalipat kayo, aalis po ba kayo dito sa tunnel?
Kung anong ano ni tatay, doon kami kay tatay.
Ah, okay. Talagang mahal na mahal kayo ni Mami G, ah. Isa na kayo.
Ay, alangan naman pong iwanan.
Isa na kayo sa napakaswerteng lalaki na kahit sabi nga po,
<laughs>
<chuckles>
kahirap man ang buhay, pero merong totoong pagmamahal na nanalantay sa kanilang tahanan, wala po talagang iwanan. So, saludo ako doon sa narinig ko kay Tatay Rufino at kay Mami G. So, guys, maraming salamat po at na pinanood niyo yung video namin at nakita natin yung kakaibang pamumuhay at bahay ni Tatay Rufino at ni Mami G. Hindi po madali, pero talagang para sa mga anak nila at para may taguyod ang pamilya, tuloy lang po ang pamumuhay nila. So, Tatay Rufino, baka po meron kayong gustong sabihin sa ating mga viewers.
Sa lahat po ng nanonood nito, ay ako'y nagpapasalamat. Kung ako'y matutulungan ninyo. Dahil nung anak ko, eh, gusto ko may alis dito.
Ilan taon na po ba yung anak niyo?
7 po.
7 years old. So yun guys, narinig natin yung istorya ng buhay ng pamilya ni Tatay Rufino. So ito naman po ay na-discover natin na pamumuhay nila dito sa tunnel. Sa na-discover po natin ay hindi po madali para po sa kanila at lalo na po at meron silang isang anak na lumalaki dito po sa loob ng tunnel. So kung may sino man po sa inyo ang sabi ko nga po may ginito ang puso na gustong tumulong po, pwede po kayong mag-message sa ating Facebook page at para po maipaabot natin yung tulong natin sa pamilya po ni Tatay Rufino. So muli po guys, maraming maraming salamat po.
Hindi madali ang pamumuhay ng pamilya ni Tatay Rufino. Pero sa kabila ng lahat ng nararanasan nila ay hindi nawawala ang pagmamahalan nila sa isa't isa at hindi nawawala ang tunay na pagmamahal nila sa kanilang anak. Ito ay patunay lamang na basta't nagmamahalan ay kakayanin kahit anumang hamon ang dumating sa ating buhay. Dahil pwede nating gawing posible ang imposible.